What's up, biyaheros? Bago natin ipagpatuloy ang ating nasimulang biyahe, ay hayaan niyo muna akong ipakita sa inyo ang nadaanan naming kakaibang waterfalls and rock formation dito sa Colon Sabac, Matanao, Davao del Sur. Noong isang linggo, napuntahan natin ang rock formation ng Pangadilan Falls. Ngayon, silipin din natin ang rock formation ng Anbang Falls dito sa Colon Sabac, Matanao, Davao del Sur.
Grabe kabatuhan ng lala, no. Saka mi dito. I-research na to kung unsa nang klase nga bato ni. Tanawa ha. Rectangle siya nga taas kayo, nya patindog. Dili lang kani, napa dito. Oh. Ah, kawaw. Oh. Kawaw. Oh. Lahi po ni dire. Ah, nag-box box siya. Box na po siyang kuha niya, tsura. Pero ang iyang gilid sa buntod, nakakuan gyud siya, nakatindog. Tara, awa. Naon to dito. Oh. Ito. Grabe. Wow. So, gunita na to yung bato. Grabe. Di ka katuo. Mura siyang matumba pero paglinog daw daw siya natumba. Hindi ma-explain ang tsura sa bato. So, dito na ganiya ni Agi. Tuktok kayo.